Hindi inakala ni Maria Lorena na ang kanyang paghahanap sa Diyos ay magdadala sa kanya sa ganitong kalayuan. Mula pagkabata, naririnig niya ang mga kuwento, ang mga kakaibang karanasan. Ngunit hindi niya inakala na siya ang magiging pangunahing tauhan ng isa. Sa gitna ng isang matinding pagdarasal, may nangyaring kakaiba. Ang kanyang katawan ay nanatili sa lupa, ngunit ang kanyang kaluluwa ay dinala sa isang lugar na hindi maipaliwanag. Ang pakiramdam ay magaan. Isang malumanay na init ang dumadaloy sa kanyang pagkatao, at ang tanawin sa harap niya ay mas tunay kaysa sa anumang kanyang nasaksihan. Lahat sa paligid ay pumipintig ang buhay, na para bang bawat maliit na bahagi ay may dalang esensya ng lumikha. Nang itinaas niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang isang liwanag na sobrang tindi na tila imposibleng matiis. Ngunit wala siyang naramdaman na sakit, kundi isang kapayapaan na bumabalot sa kanya. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi lamang isang ningning. Ito ay isang nilalang, isang presensya na pumupuno sa lahat ng paligid. Ang mga anghel ay lumilipad ng sabay-sabay, umawit sa mga tono na umantig sa kaluluwa. Bawat nota ay may dalang malalim na kahulugan, na para bang mga mensaheng direktang nagmumula sa puso ng Diyos. Sapagkat sa iyo ang bukal ng buhay, sa iyong liwanag makikita natin ang liwanag, Mga Awit 36:9. Nararamdaman ni Maria na hindi lamang niya nakikita kundi naunawaan, na para bang ang kanyang isipan ay pinalawak upang masilayan ang tunay na esensyang walang hanggan. Mabilis tumibok ang kanyang puso nang mapagtanto niyang siya ay nasa isang lugar kung saan hindi umiral ang oras. Mayroong isang trono na maringal na nakataas, na naglalabas ng walang katapusang karilagan. Kahit na hindi niya ito nakikita ng malinaw, alam niya na siya ay nasa harap ng makapangyarihan sa lahat. Ang simpleng pag-isip ng kanyang sariling hindi pagiging karapat-dapat ay nagpayanig sa kanya. Paano kaya, bilang isang mortal, siya ay maaaring makaharap sa kabanal-banal? Ngunit, sa halip na paghuhusga, nakaramdam siyang isang pag-ibig na napakalinis at labis na nakakabighani. Kaya't ang mga luha ay dumadaloy ng walang pagpigil. Ang pakiramdam ay tila siya ay nakabalot sa isang walang hanggang yakap, kung saan ang bawat sakit, takot, at pagdududa ay naglalaho. Pagkatapos, may isang bagay na nakatawag ang kanyang pansin. Sa malayo na para bang ang mismong walang hanggan ay yumuyuko sa kanyang pagtingin, nasilip niya ang mga tao, di mabilang, nakasuot ng puti, nakaluhod sa pagsamba. Ang ilan ay may mga pamilyar na mukha, habang ang iba ay tila nabuhay sa mga nakaraang siglo. Lahat sila ay may isang bagay na magkakapareho. Isang liwanag na hindi nagmumula sa kanila, kundi sumasalamin sa banal na presensya. Nang laking iyon ay naunawaan niya na ang lugar na iyon ay totoo, at na ang walang hanggan ay hindi lamang pangako, kundi isang tadhana na nakalaan para sa mga naghahangad ng kabanalan. Nais ni Maria na manatili, ngunit alam niyang hindi pa ang kanyang oras. Isang malakas ngunit malambing na tinig ang umalingawngaw sa loob niya. "Humayo ka at ikwento sa mundo ang iyong nakita." Ang kanyang espiritu ay hinila pabalik, at sa isang iglap, siya ay muli nang nasa kanyang katawan, nakaluhod at luhaan. Ang epekto ng karanasang ito ay napakalalim na mula sa araw na iyon, ang kanyang buhay ay hindi na naging dati. Ang langit ay hindi isang abstraktong konsepto, kundi isang realidad na nag-aalab sa kanyang puso. Ang lahat ng dati niyang pinaniniwalaang mahalaga ay ngayon ay maliit na bagay sa harap ng kadakilaan ng banal na kaluwalhatian. Binago ng karanasang iyon ang kanyang paglalakbay. Kung dati ay naglilingkod siya sa Diyos ng may paninindigan, ngayon ay ginagawa niya ito ng may kagyat na pangangailangan. Kinakailangan ng mundo malaman na mayroong isang bagay na mas dakila. Isang bagay na higit pa ang halaga kaysa sa anumang ambisyong makamundo. At sa katiyakang ito, inialay ni Maria ang kanyang sarili sa pagpapahayag ng kanyang nakita, nang walang takot sa sasabihin ng iba, sapagkat ang katotohanan ay hindi nakasalalay sa pagtanggap, ito ay basta umiral. Hindi na muling nakita ni Maria Lorena ang mundo sa parehong anyo matapos ang karanasang iyon. Ang tanawin ng langit ay nakaukit sa kanyang isipan na parang isang walang hanggang tatak. Imposibleng malimutan ang lungsod ng kalangitan na nasilayan niya sa kanyang mga mata. Wala itong kaparehong anumang kilala sa mundo, sapagkat ang estruktura nito ay hindi sumusunod sa mga pamantayang pantao. Sa bawat sandali, nagbabago ang mga kulay na sumasalamin sa liwanag na nagmumula sa banal na trono. Ang gintong makikita sa mga lansangan ay hindi lamang mahalagang metal, kundi isang buhay na tumitibok at nagniningning sa paraang hindi mailarawan. Walang anino, sapagkat ang presensya ng Diyos ang nagliliwanag sa lahat. Sa paglalakad niya sa lugar na iyon, naramdaman niya na bawat detalye ay may kahulugan. Ang mga pader ay pinalamutian, ang mga batong kumikislap, at bawat isa ay nagpapakita ng iba't ibang tinton na para bang nagkukuwento ng mga kasaysayan, kaluwalhatian at pagtubos. Ang hangin ay magaan, puno ng isang langit na samyo na nagdudulot ng kapayapaan. Ang mga ilog na dumadaloy ay hindi lamang kristal na tubig, kundi mga agos ng buhay na tila ba nagdadala ng mismong esensyang banal. Lahat doon ay nag-umapaw sa kabanalan, at naunawaan ni Maria na siya ay nasa harap ng katuparan ng lahat ng mga pangako. At ang lungsod ay hindi nangangailangan ng araw o buwan upang magningning sa loob nito, sapagkat ang kaluwalhatian ng Diyos ang nagbigay liwanag dito, at ang Kordero ang kanyang ilaw. Pahayag 21:23.
3. Sa gitna ng lungsod, may mga estrukturang humihigit sa anumang arkitekturang makamundo. Mga gusaling tila ba hinubog ang mismong kalooban ng Diyos, nang hindi nangangailangan ng kamay ng tao. Ang ningning na nagmumula sa mga ito ay nagbabago ayon sa liwanag ng trono, na para bang nabubuhay, sumasagot sa presensyang kataas-taasan. Napansin ni Maria na walang bakas ng pagkasira, dumi o palatandaan ng pagkabulok. Wala roon ang nasisira, sapagkat ang panahon ay walang kapangyarihang makaapekto sa lugar na iyon. Bawat estruktura ay umiral sa isang estado ng walang hanggang perpeksyon. Ngunit ang higit na humanga sa kanya ay ang pakiramdam ng pagiging kabilang. Hindi ito isang kakaibang lugar o isang malayong pook. Ito ang tunay na tahanan. Naroon ang pakiramdam ng ganap na kaganapan, na para bang lahat ng hinahanap ng kaluluwang tao ay natagpuan na rito. Ang walang tigil na pagnanais para sa kapayapaan, ang pagkauhaw sa katarungan, ang paghahanap para sa tunay na pag-ibig. Lahat nito ay nasa kaniyang harapan, umagos na parang isang hindi maubos na ilog. Walang luha na dumadaloy, sapagkat wala itong kasamang sakit. Walang tinig na umangat sa pagdadalamhati, sapagkat ang bawat pangangailangan ay nasiyahan na. Sa di kalayuan, nakita niya ang mga nilalang na may hindi maipaliwanag na karilagan. Ang ilan ay kahawig ng mga anghel, ang iba naman ay may nakasisilaw na anyo, at bawat isa ay naglalabas ng isang natatanging liwanag. Naintindihan ni Maria na ang langit ay hindi isang lugar ng kalungkutan, kundi ang perpektong pakikipag-ugnayan. Ang mga tinig ay umangat sa pagsamba, sabay-sabay na umawit ang mga himig na umalingawngaw tulad ng malalambing na kulog, punong kapangyarihan at paggalang. Walang pagmamadali, walang takot, tanging isang hindi maipaliwanag na pagkakaisa sa pagitan ng lumikha at ang kanyang nilikha. Ninais niyang manatili roon, ngunit alam niya na hindi pa tapos ang kanyang misyon. Bago siya ibalik, naramdaman niya sa kalooban ang isang hindi matitinag na katotohanan. Walang sinuman ang makakapasok sa lugar na iyon ng walang kadalisayan. Hindi sapat ang maniwala lamang, kinakailangan ding mamuhay sa kabanalan. Ang lungsod ng kalangitan ay hindi isang gantimpala para sa pinakamalakas o pinakamatalino, kundi para sa mga nalinis at nabago. Nagising si Maria Lorena mula sa kanyang karanasan na may dalang kasiguraduhan na nagliliyab sa kanyang kalooban. Totoo ang langit, ngunit hindi lahat ay handa na pumasok dito. Ang pagkakita sa banal na kaluwalhatian ay nagdalang isang hindi matatakasan na responsibilidad. Ang kabanalan ay hindi isang opsiyonal na payo, kundi isang hindi mapagkompromisong pangangailangan. Ang presensya ng Diyos ay napakapuro, napakainit, kaya't anumang karumihan ay hindi maaaring tumagal sa harap niya. Noon, lubos niyang naunawaan ang sinabi ni Jesus, "Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos." Mateo 5:8. Sa pagmasid sa mundo sa kanyang paligid, napansin niya kung gaano kaligalig ang mga puso.
Ang paghahangad ng kayamanan, katanyagan, at mga panandaliang kaligayahan ay nagpapabulag sa marami sa tunay na kahalagahan ng buhay, ang maging handa na makatagpo ang Diyos. Nakita ni Maria na ang kabanalan ay hindi isang abstraktong konsepto, kundi isang praktikal na realidad na naipapakita sa pagkatao, sa mga salita, at sa pang-araw-araw na mga pagpili. Marami ang nasisiyahan sa mababaw na pananampalataya, ngunit alam niya na hinahanap ang Diyos, ang mga pusong tapat at ganap na inialay sa Kanya. Nagsimula siyang mangaral tungkol sa kahalagahan ng espiritual na kalinisan, at agad niyang napagtanto na isa ito sa mga pinakamahirap na mensaheng tanggapin. Gusto ang mga tao na marinig ang tungkol sa mga pagpapala, himala, at mga pangako, ngunit ilan lamang ang handang tumugon sa tawag patungo sa kabanalan. May ilan na akala'y sapat na ang pagdalo sa simbahan o pagsunod sa mga tradisyong panrelihiyon, ngunit alam ni Maria na hindi iyon sapat. Ang kabanalan ay nangangailangan ng pagsuko, pagbabago, at ganap na pag-aalay. Isa itong paglalakbay mula sa loob palabas, kung saan hinuhubog ng banal na espiritu ang pagkatao hanggang sa maipakita ng tao ang larawan ni Kristo. Ipinagturo ni Maria na ang kabanalan ay hindi nangangahulugang hindi maabot na perpeksyon, kundi ang pagkakaroon ng pusong handang talikuran ang kasalanan at maghangad ang pakikipag-ugnayan sa Diyos araw-araw. Ang buhay Kristiyano ay hindi tungkol sa pagsunod sa malamig at walang buhay na mga patakaran, kundi sa taimtim na pagnanais na mapaligaya ang Diyos higit sa lahat. Ang maliliit na pakikipagkompromiso sa kasalanan, mga dahilan para dito, at pagbibigay daan sa makamundong bisyo ay mga mapanganib na senyales ng pusong lumalayo sa Ama. Para sa kanya, bawat kaisipan, bawat kilos, at bawat salita ay nagpapakita kung ang isang tao ay tunay na naglalakbay sa landas ng kabanalan o kung siya ay naliligaw lamang. Ang pagtutol sa mensaheng ito ay hindi nagpahinang loob sa kanya. Bagkus, lalo lamang nitong pinatibay ang kanyang paninindigan. Sa katunayan, ang mga propeta ay inusig, si Jesus ay tinanggihan, at ang katotohanan ay bihirang maging popular. Ngunit alam niya na kung walang kabanalan, walang makakakita sa Diyos. Sikaping magkaroon ng kapayapaan sa lahat at ang kabanalan. Sapagkat nang wala ito, walang makakakita sa Panginoon. Mga Hebreo 12:14. Hindi ito isang mungkahi, kundi isang kondisyong hindi mapakompromiso. Ang langit na nakita ni Maria ay hindi destinasyon para sa sinumang basta na lamang nagsasabing naniniwala. Ito ay para sa mga tunay na namumuhay ang pananampalataya ng may integridad at walang kapintasan. Binagong karanasan sa langit ang kaniyang layunin.
Ngayon, ang kanyang misyon ay hindi lamang ang magsalita tungkol sa kaluwalhatian ng Diyos, kundi ang magbigay babala tungkol sa pangangailangan na maging handa para sa pakikipagtagpo sa Kanya. Alam niya na ang kabanalan ay hindi isang bagay na pasibo, kundi isang pang-araw-araw na desisyon na nangangailangan ng pagsusumikap, pagsuko at dedikasyon. Habang nakikita niyang lumalaganap ang espiritual na pagkakalamig sa kanyang paligid, napagpasyahan niya na hindi na niya maaaring aksayahan pa ang oras. Kinakailangan niyang iparating ang mensaheng ito sa mga lugar na pinakamahirap puntahan, kung saan ilan lamang ang may lakas ng loob na tumungo. Hindi lamang isang tagapanood ng pananampalataya si Maria Lorena. Ang kanyang karanasan sa langit ang nag-udyok sa kanya na maging mas tapat, at ang apoy na iyon ang nagdala sa kanya hanggang sa Angola. Ang bansa ay nalulubog sa isang nakamamatay na digmaang sibil kung saan ang gutom, karahasan, at takot ay araw-araw na nangyayari. Maraming mga misyonaryo ang nag-atubiling pumunta, ngunit alam ni Maria na ang kanyang misyon ay hindi ang pumiling madadaling landas. Kung totoo ang langit, dapat ipamuhay ang buhay dito sa lupa ng may layunin. Dumating siya sa bansa ng walang katiyakan, ng walang saganang mga yaman, ngunit may hindi matitinag na paniniwala. Ipinadala siya ng Diyos roon. Ang unang kanyang naramdaman ay ang bigat ng paghihirap, mga batang payat, mga inang desperado at mga pamilyang pinaghati ng digmaan. Walang infrastruktura at walang seguridad. Ang simpleng katotohanang naroon siya doon ay isang panganib na sarili. Ngunit hindi niya pinansin ang mga sitwasyon. Tiningnan niya ang mga kaluluwa. Bawat mukha na kanyang nakita ay paalala na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan. Doon niya sinimulan ang pagkilos. Kahit wala siyang sapat na yaman, nakahanap siyang paraan para pakainin ang mga nagugutom, ipanalangin ang mga may sakit, at ituro ang salita sa mga may lakas pa para makinig. Ang Panginoon ay kanlungan ng mga inapi, isang matibay na tore sa oras ng kapighatian. Mga awit 99. Ang bawat araw ay puno ng kaguluhan. May mga pagsabog sa malayo, putok ang mga baril sa kalagitnaan ng gabi, at ang tunog ng digmaan ay hindi kailanman tuluyang nawawala. Sa mga sandaling labis na panganib, tinatanong ni Maria kung makakaligtas siya sa susunod na araw. Ngunit sa tuwing sinusubukan ng takot na manaig sa kanya, may isang tinig sa loob niya na sumisigaw. Kung hindi mo ito gagawin, sino pa ang gagawa? Ang pananampalataya ay hindi lamang theoretical na konsepto. Ito ay isang angkla na nagpapanatili sa kanya ng matatag sa gitnang pagbagsak ng lahat sa paligid. Kahit sa harap ng kamatayan, hindi siya maaaring manahimik. Kailangan nilang malaman na hindi doon nagtatapos ang buhay, na may pag-asa, na tunay ang langit, at na nakikita ng Diyos ang bawat luha na ibinubuhos sa lupang nababalot ng dugo.
Sa pagdaan ng panahon, ang kanyang presensya ay naging simbolo ng pag-asa para sa marami. Ang mga bata na dati nakatakdang mamatay ay nakahanap ng kanlungan at pagkain. Ang mga balo na nawala ng lahat ay nakatagpo ang lakas para magpatuloy. Nagsimulang magtipon-tipon ang maliliit na grupo upang makinig tungkol kay Kristo, kahit na may kasamang panganib ng paghihiganti. Hindi niya tinitingnan ang sarili bilang isang bayani, kundi bilang isang lingkod lamang. Ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinapatnubayan ng isang paniniwala. Walang sinuman ang dapat umalis sa mundong ito nang hindi nalalaman ang katotohanan. Ngunit hindi madali ang kanyang trabaho. May mga araw na hindi siya nakakakain, kulang sa tubig, at may mga sakit na sumasalakay sa komunidad. Ang laban ay hindi lamang laban sa digmaan, kundi laban din sa kawalan ng pag-asa na sumusubok na pisilin ang pananampalataya. Gayunpaman, bawat himala ay nagpapatibay sa kanyang misyon, ang pagkain na dumarating sa tamang sandali, ang mga buhay na nailigtas sa isang nipis na hangganan, at ang mga sundalong, sa kabila ng lahat, ay dumadaan ng hindi napapansin ang kanyang presensya. Alam ni Maria na ang Diyos ang may kontrol kahit pa ang digmaan ay tila nagpapakita ng kabaliktaran. Ang kanyang mga taon sa Angola ay minarkahan ng sakit at tagumpay. Ngunit may naramdaman siyang iyon ay simula pa lamang. Hindi doon nagtatapos ang kanyang misyon. Ang kabanalan ay hindi lamang basta salita, kundi isang pamumuhay. At para sa kanya, nangangahulugan ito ang paghahatid ng katotohanan sa mga lugar na kakaunti lamang ang handang magpunta. Maaaring wasakin ng digmaan ang mga lungsod, ngunit hindi kailanman mapapatahimik ang pusong nasisindihan ng presensyang Diyos. Ipinakita sa Maria Lorena ng mga karanasan sa Angola na ang pinakamalupit na digmaan ay hindi laban sa mga armadong sundalo, kundi laban sa kawalan ng pag-asa at hindi paniniwala. Hindi sapat ang magdala lamang ng pagkain at tirahan. Kinakailangan ding pakainin ng espiritu ang mga taong isang bagay na magpapatatag sa kanila kahit sa harap ng kamatayan. Doon, sa gitna ng kakulangan at pagkasira, naunawaan niya ang tunay na kapangyarihan ng pananampalataya at panalangin. Walang nangyayari kung hindi muna nagmumula sa hindi nakikita. Kung totoo ang langit, kung gayon ang pakikipag-ugnayan sa Diyos ay hindi isang walang saysay na ritual, kundi ang tanging tunay na pag-asa para sa isang mundong wasak. Nagdesisyon si Maria na paigtingin ang kanyang oras ng paghahanap, 70 araw ang panalangin at pag-ayuno, na sumisigaw hindi lamang para sa kanyang proteksyon kundi para sa pagbabago ng lupang iyon. Ang tila kabaliwan para sa marami ay, sa katotohanan, ang lihim ng bawat pagbubuhay ang pananampalataya. Sa bawat pagbukas niya ng Biblia, nakikita niyang nagsisimula ang pinakamalalaking pagbabago sa kasaysayan sa mga taong nagpasya na yumuko. Si Elias ay nanawika at bumaba ang apoy. Si Moises ay namagitan at nabuksan ang dagat. At si Jesus ay nagayuno at nanaig laban sa mga tukso sa disyerto.
Kung umiral pa ang kababalaghan, ito ay sa pamamagitan ng panalangin na nagpapakita nito. Ang mga unang araw ay punong pakikipaglaban. Nararamdaman ng kanyang katawan ang bigat ng pagsuko at ang kanyang isipan ay madalas na nawawala ang pokus. Ngunit bawat sandali ng pakikipagdalangin ay nagpaparamdam ng higit sa presensyang Diyos. Sa mga espiritual na larangan ng labanan, matindi ang paglaban. Sumisiklab ang mga atake mula sa lahat ng panig. Matinding pagod, mga hindi inasahang pagbabanta, at mga panloob na krisis. Ngunit naintindihan ni Maria na kapag pinalalakas ng kaaway ang kanyang atake, ito'y senyales na may isang malaking bagay na malapit nang mangyari. Kung ang aking bayan, na tinatawag sa aking pangalan, ay magpapakumbaba at manalangin, at hanapin ang aking mukha, at magsisimula sa kanilang masasamang landas, kung gayon ay aking dingdingin mula sa langit, at patawarin ang kanilang mga kasalanan, at pagalingin ang kanilang lupain. 2 Kronikas 7:14. Sa ika-40 araw nagsimula ang mga unang palatandaan. Ang mga taong dati nangungutya sa pananampalataya ay nagsimulang humiling ng panalangin. Ang mga may sakit ay nagsimulang magulat ang mga hindi maipaliwanag na pagpapagaling. Ang klimang takot na bumabalot sa rehiyon ay unti-unting nawawala. Hindi kailangan ni Maria ang pagkilala. Nakikita lamang niya ang planong Diyos na nahahain sa harap ng kanyang mga mata. Ang dati tila imposible ay naging realidad na ngayon. Ang mga puso ay unti-unting nagbabago at ang mga espiritual na tanikala na pumipigil sa lupang iyon ay napuputol. Sa pagtatapos ng 70 araw, nangyari ang hindi inaasahan. Hindi agad natapos ang digmaan. Ngunit ang mga labanan ay nagsimulang humupa sa ilang lugar at ang kapayapaan ay nagsimulang umusbong. Ang pamahalaan ay naglunsad ng mga hindi inasahang pag-usap at ang mga pamilyang pinaghiwalay ay muling nagtagpo. Ang dati tila tanawin na walang pag-asa ay nagbigay ng mga palatandaan ng buhay. Walang pag-alinlangan si Maria. Binago ng panalangin ang takbo ng bansang iyon. Ang lihim na pagyuko ng tuhod ay may higit na kapangyarihan kaysa sa anumang armadong hukbo. Pagkatapos ng karanasang iyon, hindi na muling nag-alinlangan si Maria sa epekto ng pakikipagdalangin. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang personal na kanlungan, kundi isang sandata para baguhin ang mga realidad.